Ay nako, wala akong maisip na may content. Mamlansya na lang ako. Plansyahan ko lang itong uniform ni Madam. Maayong gabii sa tanan. Gabii diha sa inyo ha. Huwag kayo mahuna-hunahan nga content. Mga tayo may post. Mamlansya na lang ko ay. <laughs> Habang nanonood ako ng Tanggol. Ayun o. Nanonood na. Hey guys, balita dyan. Kumusta kayo? Salamat sa mga followers ko. Shout out nga pala sa mga bagong followers. Thank you for always watching my video. Char, naka-English. <laughs> Hindi nga, guys. Alam niyo, sa totoo lang, nakakapagod din mag-vlog, no? Yung, siyempre, hindi naman tayo kilala. Famous lang naman ako kay misis. <laughs> Kay mama, kay papa. Ano lang. Pero nakakapagod gumawa ng video, guys, pero yun lang. Dandan lang tayo, no? Malay mo, may mga natutulong sa atin dyan, mag-share-share sa mga video natin, no? Kahit na, ano lang, tawag nito, ganito, ganito lang yung tira natin. Dandan lang. Di naman natin kontrolado ang panahon eh. Yan, pagpalipas oras na rin. No, at least nakakatulong tayo. So ngayon, tayo ay nagpa-plantsa. Natuto na rin ako mamlantsa eh. <laughs> Ano dati? Nung hindi pa ako nag-asawa. Guys, hindi ako nag-asawa. Ako, susuot ako ng ano, sumusuot lang ako ng bagong laba. Gusot-gusot pa yung damit. Ngayon, medyo maarte-arte na. <laughs> Si misis, grabe. Ano bang, pati pambahay niyan? Pati pambahay namin, pinaplantsa. Hindi ba, malupit? Eh, ngayon, sa ngayon po, eh, ano naman tayo, eh, meron pa siyang nararamdaman. Kaya, tayo lang muna mamlantsa na, practice tayo ba? Practice na lang tayo muna. Practice, practice!
Tanggol-tanggol sila, oh. Tapos bubbles talaga, oh. Musta kayo, guys? Musta ang ano natin? Sana ay nasa magandang kalagayan kayo at patuloy na, tawag nito, niyayakap ang mga biyaya ni Lord sa inyo. Shoutout sa lahat talaga, guys, na mga followers ko. Sa mga bagong nag-follow. So, wala muna tayong luto-luto ngayon, no? Kasi medyo, ano eh, busy rin ako eh. Sa maraming bagay, nabibisi ako sa maraming bagay.
Isang taong punong-puno ng pasasalamat sa inyong pagtangkilik at pagsubaybay. Maraming salamat sa inyo. Kaya ang ating
Nag-iisa lang itong plancha ko pero ang tagal ko natapos.
Mapapanood na ang full episodes ng FPJ's Batang Quiapo Year 1 sa ABS-CBN Entertainment Channel on YouTube. Worldwide for free.
Hindi siya lumaking ulila kahit wala siyang maituturing na magulang.
Ang lahat ng sa kanya ay magiging iyo.
Kayo ay sinisentensyahan na mabilanggo ng habang buhay.
Ayun. Wari. Warimashita!
Sa pagbubukas ng ikalawang taon, tuloy-tuloy lang ang panonood ng latest episode sa Kapamilya Online Live on YouTube. Live and on demand.
Hey guys, musta kayo? Good evening sa lahat. Wala akong ibang maisip na ano eh, na content eh. <laughs> Kaya bye-bye. Chat-chat na lang. Chat-chat na lang tayo. Chat kayo. <laughs> Thank you. Always. Bye.